Ayan, at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga kalingap. Andito po tayo ngayon sa may tabing kalsada po. Ayan. Dito po sa may bahay po nila AJ at nila Irish. Dito po sa limang magkakapatid, mga kalingap, ano po. Ayan, para po bisitahin sila at syempre may dala po tayong good news para po sa kanila. Ayan. Dahil nakausap ko na po si Kalingap Rab at sila po ay pupuntahan po para mabisita din at matingnan po ang kanilang sitwasyon. Ayan, dito po sa tabing kalsada ng mga kalingap, syempre ang aking service po. Ayan, ngayon po ay araw ng Sabado, mga kalingap, at kaot lang po natin galing po sa trabaho kasi pag Sabado po ay half day lang tayo. Ngayon po ay alas 2 na ng hapon. Ayan, at may dala din po ako dito mga konting grocery para po sa kanila. Ayan, ilagay ko lang po sa bag kasi talagang ang hirap po magmotor pag bibitbitin ko po ito. Ayan, may bigas, may mga grocery po. May kape at asukal. Sana po ay makatulong po sa kanila at makaraos po sila kahit konti sa kanilang buhay. Ano po. Ayan, makatulong-tulong po tayo kahit ganitong klaseng tulong lang, mga kalingap. Ayan. And syempre, andito po yung kanilang bahay sa baba. Ayan po yung kanilang bahay, mga kalingap, ano. Ayan, kung makikita niyo po, mga kalingap, talagang grabe. Sana po talaga ay mapuntahan din po agad ng Kalingap Rab sila AJ at Irish at ang kanilang mga kapatid. Ayan po, mga kalingap, pansinin niyo po dito. Ayan. Ayan, kung mapapansin niyo po, ano, trapal na lang po yung harang dito sa kabilang dingding at kumot. Tsaka may konting flat sheet. At sirang-sira na po talaga yung kanilang bahay, pati po yung kanilang kusina. Ayan. Ayan, sana po ay magustuhan po nila yung ating sasabihin, ano po. At tingnan po natin yung kanilang reaksyon. Ayan. Sana po ay matuwa po sina AJ at si Irish at ang kanyang mga kapatid. Puntahan po natin sila. Ayan. Ayan, magandang hapon po. Magandang hapon po sa inyo. Tao po ba dito? Ayun, may tao. Hindi si nanay, may tao. May mga tao palang ibang nakatambay. Ayan, dito muna po tayo. At mega love shoutout nga po pala, no, sa lahat po ng aking viewers. Ayan, maraming maraming salamat po.
Nay, pang ano nila yan, pang allowance para sa pagpasok nila ano. Ayan.
Salamat po sa tulong.
<laughs> Ayan, dapat maging masaya kayo, Nay, kasi malapit ikaw yung nang malay natin, di ba?
Oo nga po, eh.
Kasi si Kalingap Rab, pag talagang nakita niya yung sitwasyon ng isang pamilya, kalagayan na dapat eh magkabahay kaagad or talagang karapat-dapat agad na sinisingit niya kasi <clears throat> meron naman kaming nakikita na ano eh, na kahit halimbawa ay sasunod na lang muna siya, yung makakapaghintay pa naman, di ba?
Hmm.
Ay kayo tulad nyo, pag nakita ni Kalingap Rab itong bahay nyo, sigurado talagang maano siya, talagang maano yung damdamin niya. Tsaka nakakaano din ba na kasi sa hirap ng buhay, at least yung mga anak mo, napakaswerte mo po kasi masisipag sila mag-aral. Kahit po,
Matagal ko na rin nga po pinapalangin may tumulong sa amin. Kahit naman po sa pag-aaral na lang sana ng mga anak.
yun po.
Kasi 5 po 'yan. Pang-anim yung pamangkin kong palaki ko.
Yun nga po ay kaya ang hirap din po talaga pag ano, pag pinanganak kang mahirap. Sa waga po ano,
Kaya po, minsan nagkakain nga po ako 'pag minsan wala akong naibigay na baon.
talaga pong ganun. Konting tiis lang kasi makakaraos din naman po, di ba?
Mm.
Basta ang mabuti po ay kahit ganyan na po sila, hindi sila nakakapag-isip na, kasi yung iba po na sa hirap ng buhay nakakapag-isip ng hindi maganda.
Oo.
Yung iba nag-aasawa na maaga kasi kala nila yun ang solusyon, di ba ganun? At least yung mga anak mo nandyan para mag-aral, dapat ganun na dapat sabi, payuhan mo sila din na ano, hindi solusyon yung pag-aasawa.
Ah. <clears throat> Hmm.
Yan, dapat lalong mas magsikap kasi mas magandang magiging inspirasyon nila yung kahirapan para sila ay
Oo nga po, sabi ko nga po sa kanila, gusto ko lang makatapos po silang pag-aral.
umasenso.
Ayokong tumulad sa akin na hindi nakatapos.
Opo, yun po ang mahirap.
Tsaka yun lang naman po pamamana ko sa kanila.
Yun po. Eh, ikaw, Irish, mag-aral ka mabuti ha. Baka kung mabalitaan ko may asawa ka na din. Bata ka pa. Yan ang ano eh, kasi marami po kong naging beneficiary ang Team Kalingap na ganun ang nangyayari. Kung kailan natulungan na, tsaka naman nag-iiba yung ano.
Oo.
Ganun na, nanay. Sana pag kayo natulungan ng Kalingap, lalo na ni Kalingap Rab, nila Kuya Bal, nila Ate Edna, or ng sino man sa Team Kalingap, sana hindi kayo magbago. Ano, Irish?
Opo.
Ayan, maraming maraming salamat kasi at least andito ka. Si Kuya J mo medyo busy. Ba't ikaw hindi ka nagpunta nagsama dun?
Nag-ano po ako sila.
Ayan po mga Kalingap. Isa po yung ano, isang ano po ng church po ano. Napaka makajos ni ano ni AJ.
Sana makausap talaga siya ni Kalingap Rab pag nagpunta siya dito.
Opo, bukas.
Sana andito sila lahat para makita sila ng mga viewers, ng mga ano, malay natin 'di ba may mabuting puso na tumulong para sa kanila. Kahit hindi na nga para sa inyo na, di ba? Para na lang sa mga anak mo.
Opo, para sa mga anak ko nga po.
<laughs> Oo. Yun ang the best.
Yun lang pong pangarap ko sa kanila, makapagtapos ng pag-aaral.
Opo. Yan. Ayan po mga kalingap ano, nasaksihan po natin yung kanilang ano, feelings at yung kanilang masasabi. Ayan, halos napapaluha si nanay kasi
Iyak.
ayan, napapaluha po sa sobrang tuwa. Ayan, maraming maraming salamat din po mga kalingap ano, sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Ayan, ako nga po pala si Super Mac na lubos na nagpapasalamat sa inyong lahat. Lalo na po sa mga hindi nag-skip ng ads. Ayan, malaking tulong po yan para po sa mga katulad nila Irish at nila Nanay Rowena, nila AJ, nila Francoy, ni Ethan. Yun po sa limang mga anak ni Nanay. Sana po ay matulungan po natin. Kahit sa mga ganito lang, mga simpleng paghatid po sa inyo ng ano, ng ganito mga vlog. Ayan. Thank you so much po. Ayan po. Ayan po mga kalingap ano. Tingnan po natin yung kanilang bahay. Kahit po dito lang sa gilid kasi huwag na po tayong pumasok dun sa loob kasi nakita niyo naman na po nung nakaraang vlog ko. Ayan po mga kalingap po, ito naman po yung kabilang side. Pansin niyo po mga kalingap, talagang tagusan na ito. Ayan o. Ayan na eh. Paano pala kayo dito na pag maulan? Halimbawa pag may bagyo.
Nalikas po kami sa ano, school.
Ah, na ano kayo?
Sa elementary.
Oo, kasi kakatakot na yung bahay. Hapay na yung ano, poste. Hapay na yung poste mga kalingap. Talagang wala nang ano, pamakuan yung mga bubong. Gabok na gabok na. Yung mga sako na lang po nakasingit. Ayan mga kalingap, at nasaksihan nyo po ano, ulit ang ating vlog kina Irish, kila Nanay Rowena. At wala po si AJ, di po natin natagpuan. Nagkasaliwaan daw po kami kasi nagpunta siya dun sa ano, sa Kids Ministry.
Kids ministry po.
Para po siyang Bible study ano po mga kalingap. Sa mga hindi po nga po pala nakakaalam, para po siyang Bible study tuwing Sabado. Ayan, maraming maraming salamat po mga kalingap. Ayan ay, mapaalam na din po ako.
Po, salamat po.
Opo, ayan, mapunta na rin po ako.
Salamat.
Opo, lagi po kayo mag-iingat ha. At dapat ay hindi po nagkakasakit.
Kayo din po.
Opo, kasi mahirap po ang buhay ngayon talaga.
Ingat kayo palagi.
Buti nga po, tag-init na tayo dito sa lugar natin. Kaso kahit minsan ganitong mainit na, ulan-ulan pa din. <laughs> Ayan, maraming maraming salamat po.
Salamat din po. Ingat kayo.
Ayan, oh, ingat. Ayan. Ayan po mga kalingap ano. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa patuloy po na pagsubaybay sa aking YouTube channel. Thank you so much po. Ayan, ingat po tayo palagi mga kalingap and more blessings to come po sa ating lahat. God bless po. Ayan, bye-bye.